Hello guys, so bali update lang dito sa ating MOTORSTAR, ano, kung saan naayos na natin siya last vlog. And bali ngayong araw, ay ayan, papakita ko lang sa inyo na naayos na natin itong ating MOTORSTAR. Okay. Okay, so one click lang. Ayun, so bali ngayong araw mga boss, i-change oil natin siya and then yan, kung nakikita nyo naman napakarumi ng ating MOTORSTAR. Liliguan natin siya or lilinisin natin siya. So tulad nga ng sabi ko, yung mga dumi-dumi na yan nung nakaraan, eh napakadali lang naman linisin yan, no. At malambot nga rin pala yung gulong niya sa likod. Ayan. So napaka-basic lang naman yan. Ang importante ay naayos na natin yung makina niya. At the same time yung minor, so naibalik na natin. Okay, so change oil na natin. Sa pag-change oil nga pala ng ating motor mga boss, konting tips lang, no. Kapag kayo ay nandun sa may kabila, sa may pwesto ng kambyuhan, ang paikot papunta sa manobela, yun ang paluwang. So kapag kayo naman ang nandito sa may pwesto ng preno, ayan, ang paikot naman or paluwang papunta sa may likuran, sa may tambutso, para iwas lost thread lang. So number 17 nga pala ito. Okay. Yan, so ganun lang kasimple. At napakakunti na nga lang yata ng kanyang langis. Yan mga boss, napakakunti na lang pala ng kanyang langis. So kapipiranggot na lang. At may matapik nga pala tayo mga boss, ano. So kapag ka nag-change oil kayo, madalas na nangyari to, meron kasing dalawang tornilyo sa ilalim, isang drain plug at yung isang tornilyo ng tensioner natin. So marami nagtatanong, yun ang nabuksan nila, no? So na-open nila yon, lumabas yung spring, lumabas yung mismong tensioner. Tapos nung ibinalik nila, umingay na daw. So ang gawin nyo mga boss, patakin nyo lang yung spring, tapos isalpak nyo ulit, and paandarin nyo lang siya ng naka-idle. So mga ilang minuto lang, mawawala na yung ingay. So lalapat siya ulit nun. So bali lumuwang lang naman kasi yung tensioner natin, yung may chain natin, no, sa may chain guide. Kumbaga yung tumutulak doon sa may ganito kasi position niyan. Ayan.
So ito yung shaft na nahuhugot nyo, tapos ito yung tumutulak sa may chain guide natin. Yan. So tinutulak niya pa ganun para itulak yung ating chain, no? So ganyan yung laro niyan sa loob. So takpan na natin. Mukhang wala nang lalabas. Ayan, may papatak-patak pa. Pero before yun, punasan muna natin yung ilalim para malinis. Okay. Pwede na natin takpan. Okay na. So, ayan. Napakarumi na ng langis niya. Langis na na-stuck. Pwede na natin siyang salinan ng bagong langis. Next naman mga boss, salinan na natin siya ng bagong langis. At ito nga pala yung gamit natin. Bukas na nga pala ito, no? Kasi ginamit natin sa may cylinder head natin. So bukas natin ito lahat. So ito nga pala yung nakuha ang langis sa kanya mga boss, napaka-konti lang. So buti na agapan natin. Pwede na natin takpan. At pwede na natin siyang linisin. So, try muna natin siyang i-start syempre, para malubricate din yun sa loob at malinis yung mga parts na sa bandang kanyang head at cylinder block.
Okay, ayun mga boss. So napaandar na rin natin siya ng ilang segundo or ilang minuto. Bali, lilinisin na natin siya. Pero bago yun, takpan muna natin yung karburador niya, yung electrical wiring, ignition coil at CDI, para safe na safe tayong magbasa. So kuhanan muna natin siya ng before and after kung may magbabago ba. So yan mga boss, yan yung kanyang itsura. So linisin na natin, let's go. Ito na nga mga boss, so tapos na natin maliguan yung ating motor, ano. Ayan, umandar pa naman siya. Bali, pero nga palang lumalabas na puting usok. Ayan. So matagal na yung problema na yan. And piston ring or valve seal. So yun lang naman yung problema nun. So importante, maayos na yung motor natin. So na-change oil natin siya. And nalinisan na rin natin. So abangan nyo pa yung mga susunod na vlog na gagawin natin dito sa motor na to hanggang sa maging okay siya at gumanda siya. So bali hanggang dito na lang guys. Sana may natutunan kayo at kung nagustuhan nyo yung video na to. So please like, share, and subscribe.